Guys, sa Cave eight. Oh, sige, una. <laughs> Umuna kayo.
Tabasa na
Umuna kayo.
Gate eight. Ay, gate eight. Ano? Cave eight.
Aba. Umuna kayo ta may vlog kayo.
Muna kayo. Oy, maudi kayo lang, Rube.
Anak ko.
Maudi.
Diyos, Diyos ko, anak ko. Hanganas ko dayta sandal mo. Nagales.
Oh, naglamig. Yes, ang sarap. Maudi kayo lang.
Ala, umanayak nga ta dito, guys. <laughs> Teriang umanay ka nga ta. <laughs> Ay, nag nagsikip ka. Ay, nagsikip, okay. Ay, agor kayo. Agor ura kayo, nagsikip, guys.
Tirayo man ni Teriang.
<laughs> Madigayan te, ada tirayo man na, guys. Pangasiyo. <laughs>
Datirayo man ni Teriang. Ay, Terry, Terry pala, Terry.
Ay.
Nalami saan na eh, pag-iinom ko.
Hindi, agor jak mga nai ko dito kasi ko na eh. Yan na natin yun. Tayo. Cave eight. Oh, naglawo magamit ti unig ng ti unig na. So entrance niya lang ang kwan.
Wala na ng Ruben eh. Hindi nalipat ang jacket ko. Wala na kahit or isa no. Mm. Merong lawlawa. Gagamba. Merong lawlawa. Mm.
Adati pang makatawin nga vlog ko. Jellyfish?
Jellyfish.
I will na just kisla jellyfish.
Where is that is the jellyfish?
Nanusam ti kinabuntog mi ading ata maminsan kami lang ti makatawin makasiray. <laughs> Anya ti, I won ata ni kisla jellyfish.
So, sla camel.
Ay won ne oh kisla camel nagpaypay so ata ni.
Ata kolom ata tanagmik stalagmite ken stalactite.
Atoy.
Ma'am.
Oh.
Atoy banda. Kolom ata.
Oh, kulong.
Anak, sapay nagnagbulak ti science.
Lahore, sa kami.
Sabi?
Camel.
Ay, manay.
Horse.
Ay won na ni oh.
Pwede mo pati kung na profile mo.
Ay,
Ay won agora ka man siya amante kasta may sulok laeng.
Ayan, kita niyo.
Ay agay ni insect bats nagbabasit da.
Ato, mading ako daw kilatan. Sa kapatite.
Oh.
Adi muna nga napanantay sa ti fruit bats.
Insect bats. Oh.
Nagdadakil aday.
insect bats. Nagpada niya na. Nag-ulinot da.
Nandito kami sa Temple Run. Oh. Isuma lang kami dati yellow na yan eh. Oh. So, dagayahan na pa mo ditoy. Mm, adati do Temple Run ditoy.
Nagbiro pa yung gente babasit na abot ba rin ang dating kargana.
Karga nga. Ay, nga kuha nga kasta.
Mini bat.
Sino ato na mag, sino love, kung kuna naman ito.
Mm. Mm. Nabati dagiti puso da dito yung kuweba.
Nabati na kayo. Aganad kayo kaabot man ato yon. Saan kaya kami? Saan kaya kami? Kung nito wala pa kaming nakikita na lagusan. <laughs> Oh no. Parang wala nang lagusan dito.
Cave eight.
Parang wala nang lagusan, guys. Good luck to us, guys. <laughs>
Another broken heart.
Broken heart. Sana all my broken heart. I win ni oh, half lang. Oh, yan yung picture niya tada ito ni iti may mayat ni oh, half lang.
Tanay garod kas la ngipin ti kwa. Ti dinosaur.
Ngipin te, dinosaur. Ay, ano oh.
Atoy.
Broken heart.
Broken heart.
Ani may may
Kalahati.
Broken da kano.
Ay, ito broken heart mo. Guys, agdakwok tayo meaning meaning agkarayam kayo guys. Tapno
Cover and hold.
tapno kwa. Tapno makalusot tayo guys.
Ito ay kasla high sea.
Icing.
Ito ay kasla rosary.
Ay win slicing.
Kaya lang untos na.
Ay win
Ito ay isla nipple.
Nipple na eh. Eh, nipple ti baka.
<laughs> Ay win nipple ti baka.
Another niya si
Wow!
Ito ay isla tunnel.
Saba ti baka.
Jai.
Tunnel.
Ah.
Ay win ita ada lusutan ita.
Awan ma'am. Yung palang ito, ma'am, sila na picture.
Ah, dead.
Dead.
Ay win niya, antay mo na pa picture. Shakman.
Kaya maganda na ito, mama.
Ay madin baka no mat, mat
Na nakakati umulay yung problema di panagbaba.
Ay won nagalis madin hantayo nantayo risky ti ko ata yun.
Ana, dead ends. Ayun.
Punta ni oh. Na, nagalis ata ito tayo.
Ayun. Dead ends.
Oh, pa, oh, oh, may may tugtog kita na kita niyo. Tug.
Amazing.
Adda, sino tinaka-discover ito yung uh, kuweba?
Eh, Gobernador tuloy, ma'am.
Dulay? Di ba aji kinaungit nga tao?
Oy.
Awan sunod to yan.
Na tayo.
Ano tayo?
Aglablad ka, tapos magawa na ulit.
Takot tayo.
Agdakwok tayo kano.
Nata?
<laughs>
Ako, ikaw tao niya.
Sige, umay kayo. Umay kayo, umay kayo.
Wala na kita ko na.
Buhay alam, mabuting community yang. Ne, may tugtog ka, ang kagdardaras. <laughs>
Angat lang, angat lang.
Wala ka, buting ka na nitayang kan, Chiray. Chiray!
Sa po tayo, ana ata.
Buting! <laughs>
Ana ata ko na ten. Yeah.
Aray ko, aray ko. <laughs> Hindi, nalabos. Nalabusan ni Chire.
Awat ah.
Wala pa, duck walk kami, guys. Duck walk.
Takbo.
Oh, ay na, anak ko. Ay, may kuha ka siya siya dyan eh. Pakita.
Oh, eh, hindi ako. Ilang una yun. Kung ano isuna.
Kasano magamit ko may kuha ni siya siya na eh.
Dakwo. Ay na, disiki ko.
Ala.
Di ba yun? Di ba yun? Ano problema?
<laughs> Oy, ba na anungan kayo, oy.
Ay, sikit. Ay, isikit ko. Yak tumo.
Nagalis ka no tanay.
Yak tumo na isikit ko.
Oh, nagalis siya siya ada ta sakap deta tsinelas mo siya siya kung nakgaming kit nagalis.
Ay, salamat. Ay, isikit ko.
Agrure kayo. <laughs> Mabuti na.
Kaya, kaya.
Made. Ay, agyaman na kapo. Agyaman kami apo Diyos. Di, ala pa pa tayo.
Rumor tayo sa cave eighteen, ngayon sumrik tayo cave two.
Cave to? Sige.
Eh,
Pagrowaran tayo. Awan mo tilagusan guys ni oh.
Dan.
Ay, wan, atani.
Ito.
ito ya, dalan tayo.
Sus, nagbasik.
Kung sa malin na.
Awan sa balain. <laughs> Awan sa balain. Kayo.
Dama, ito sa balay.
Ay, dyan.
Abay.
Ay!
Babasin balay.
Ito nagsiring ito, kandigig na iba ang kasay.
Babasin. Kasano nga kasano i-demonstrate mo man din. Oh.
Kadigit nga iba nga nakasal.
Na-demonstrate.
Oh.
Ay! Ay!
Oh.
Okay, fine.
Sige.
Oh, wala sino sa waro.
Oh, ataw, likod mo, talikod mo.
Aman?
Likod mo, baka may tama, ito ba to?
Ay, sige lang.
O, tawlo, tawlo.
Wait.
Si Tatay pa yun.
Ay.
Likod, ulo, tawlo ba sa... Ah, dapat may isa, dapat may isa.
Where? James.
Ne, nabanggit. Nagpapanin na sa electric fan.
Ay, andiyan.
Marutang kami ng ganda mo, dapat may isa.
Ay, dami may isa.
Dapat may
Okay lang.
Sige.
Ay, ako Diyos ko pakawalan.
<laughs> Ang dami may isa ka na.
Lord, pakawalan.
Tawlo ma'am, dumog lang.
Oh, ulo. Ulo ba? Ulo.
Dapat may isa.
Basta,
Ano yung cellphone ko? Ako, nagbatag electric fan eh.
apo, Lord, thank you.
Alam niyo ang cellphone ko?
Dagito, dito ni, oh, dati pa ka, ulo ama, dito ni.
Oh, ano mo rin eh?
Alam to. Sus, good luck kay Chire, good luck.
Ay, ay.
Di puraw na nga badaw, good luck. Good luck ta puraw nga badaw. Ne, ata ni mga dungso ka dito ni
Madi may sabay tatuming at saka ma'am.
Nagriga mo ka.
Ima pa lang muna.
Ima pa lang.
Agunat ka, be.
Ay, tugaw ka lang tayo. Tugaw mo tayo.
Naipa.
Side ma'am, side.
Ay, oh.
Ay, tapos.
Unatin to sa akan mga may isa, patras.
Unatin, unatin deta.
Mading kasta ma'am.
Tapos larihan ka kanuwarin siya.
Unit mo tumay sa nga ima mon.
Forever ka tayo.
Sa.
Madi, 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 kamu mo ti sumre.
Sige,
Yung
Sige ma'am.
kaya mata.
nagmatasaka.
Yun lang punta sa akin mga ah.
Patras, kasta.
Basta, sige.
Oh, ulo.
Sige, ikom tumay sa nga ata mo.
Sige, basta.
Sige ma'am, sige ma'am.
Go yun.
Ah.
Go yun.
Agapang kay ganat to ini, agapang kay ganat to.
Video, meron ipaguya tayo. Ipaguya tayo.
Kas last one to nag-break.
Agapang kay ganat to.
Oh, ulo.
May taulong.
Oh.
Oh, sige.
Ne, ne,
Ay, uray ka ng kahit na ulo.
Hindi, ure may tugtog, huwag lang mapitakan. <laughs> Oh, dapat may isa ma'am.
oh, ne, awan lare ang nga swerte na ni Chire. Naku, ataulong.
Ito, limot mo, limot.
Ulo.
Good luck kay Justin. Ne, taulong, taulong, taulong. Ay, ano, ne, nakaruwarto pa ni Justin.
Nay, nang ulo.
Oh, may kanta kami din ah. Nasa kayo.
Ito pa.
Cellphone.
Oo.
Thank you so much.
Thank you. Ako sa wakas. Dako isa.
I want the wipes.
Udang dapat to, dapat na eh.
Taon ba? Damdaman ta.
Next, muna ako.
Pati may jacket mo.
Ay, ni thank you.
Ma, ay, may pastel to.
Di ate ni. Aji flashlight ko ngay.
Ito yun. Ay, good luck. Oh, bye-bye.
Hmm, naman, good luck manan kani Teryango. Sus, nagrigat nag nagrigat gayam.
Ako sana do ay. Yes.
Ah.
Ay, ay.
Paro Paro G.